Ayan, familiar ba kayo sa Torones? <laughs> Ayan, nagtanong na naman ako kasi eto na naman yung naisip kong lutuing merienda para sa aking mag-ama. Ayan, ginawa kong merienda yung natirang mga lumpia wrapper. Kasi sayang naman, hindi ko alam kung ano na ang gagawin ko dito. So naalala ko yung torones, yung lumpia wrapper na ni-roll, tapos nilagyan ng sugar coat or caramel coat. So yun ang naisip ko, pero sa ibang paraan naman. So hindi ko siya ginawang parang turon, sa halip ay ginupit-gupit ko siyang parang nachos o tacos. Ayan, so eto ang aking ginawa. Ginupit-gupit ko na and then prinito ko. So ayan. Maliliit lang yung pagkaka, ano ko, yung parang size, pa-triangle lang ang aking ginawa. So ayan, and then prinito ko na lang siya. Prinito ko lang ito, and then nung na-toasted na, dapat hindi siya masyadong tutong. Makita mo lang na golden brown na, hanguin mo na, tanggalin mo na, and then syempre balibaliktarin mo na din. So hindi naman siya deep frying. Ayan, katulad lang ng nakikita nyo, ganyan lang ginawa ko. And then pagka nakita ko ng golden brown na siya, tatanggalin ko na siya, hanguin ko na siya, and then patutuluin ko yung mantika kasi pangit naman na mamantika yung ganitong ginagawa natin. So ayan, pagkatapos kong prituhin lahat, ang lumpia wrapper na ginupit-gupit ko, eto na siya, ganito na ang kanyang itsura. And then, pagkatapos kong gawin lahat ito, nag-ano ako ng sugar, ng muscovado sugar. So, syempre, hindi na naman ito para sa akin. So, para na naman ito sa aking mag-ama. So, eto na nga. Tinunaw ko na yung muscovado sugar sa kawali bago ko ito nilagyan ng tubig. Ayan. So, pagkatapos ko itong tunawin, nilagyan ko na siya ng tubig. Ayan. And then, nung nalagyan ko na ito ng tubig, pinakulo ko lang to ng pinakulo hanggang sa lumapot bago ko ito inilagay or kinoat doon sa prinito ko na na lumpia wrapper. So, ayan ang aking ginawa. May sausawan pa naman kasi kami dito. Ito. Ayan. Hinati ko sa dalawa. May pangsawsaw or pwedeng i-dip mo siya at pwede namang i-coat mo na doon sa caramel sauce na aking ginawa. So, ito. Katulad nitong aking ginagawa. So, ayan. Sarap na sarap na naman dito ang aking mag-ama. Pero bibihira ko lang tong gawin. Kasi nga, sobrang tamis nito. Nanghinayang lang ako sa lumpia wrapper na tumigas na sa loob ng refrigerator kahit binalot ko siya ng tela. So, ayan na nga, tinikman na ng aking asawa. At nung time pala na itong ginawa ko to, nagmo-movie marathon kasi ang aking mag-ama. Sunday kasi to.
<laughs> So ayan, tiningnan ko lang kung ano yung pangalan ng dip na nabili ko sa market. So ayan na, enjoy na enjoy lang ang aking mag-ama. Tinawag ko nga sila sa ko, "Tay, kuya, <laughs> tingin kayo sa camera." And then ayan, oh, nakikita ninyo, ganyan lang sila kasaya. Ganyan lang, happy na sila. So hindi ko na kinakailangan pang bumili ng pangmerienda. Eto na. O, diba? So that's all for today. See you next time. Bye!